Hello guys, for today's video, ayan, magandang hapon. Update lang tayo ng panahon guys. Masyadong maulan. Araw ng Biyernes. Nag-aalpog. <laughs> Ito na, ito na ang kalsada natin. Ayan. Ayun dagat. Maalon guys. Ayan. Ayan ang ating mga viewers. <laughs> Tamang ano, M L. Ayan, ulan guys. Ingat ang lahat. Uh, bagyong, ano ba to? Bagyong maulan. <laughs> Crising, bagyong Crising, Crising. Ayan, bagyong Crising. Ayan.
Hello guys.
Palpag ng uran. <laughs>
Ay ay. Hindi ako hindi.
Ayan. Ayan, siyempre, hanggang dito na muna ulit yung video natin. Ayan ang yung update natin guys ngayong hapon na to. Uh, July twenty-eight. Ay, July eighteen pala. July eighteen. Uh. Hello guys, for today's video. Uh, magandang hapon. Ayan yung panahon natin guys. Yan. Mga ano na maulap. Kakatila lang yung ulan. Ayan. May bagyo, may bagyo. Kaya ganito yung panahon natin guys. Itong update natin ngayong Biyernes. Ayan. Marami tayong kukunin ng mga, ayan guys, nakikita nyo. Kuha, mamaya kukuha tayo ng kahoy. Panggatong pa. Marami, maraming panggatong guys. Ayan, lakas ng alon guys. Oh. Lakas ng hangin. Habagat na. Ito na yung tinatawag na habagat. Habagat. Dito tayo sa baybayin. Ayan, papuntang Surigao. At uh, papuntang Marayo. Ayan yung sana lumipas na yung bagyo. Ayan, diba? Laot yung mga lalaki. Hanggang sa muli guys, hanggang dito na muna ulit yung video natin. At shout out kay Paring Litoy. Eh.